Boruto Uzumaki, nakalikha ng sariling style ng Hiraishin Jutsu sa tulong ni Kashin Koji. Panginoong may lupa, bad trip na rin sa mga nangyayari ngayon. Pero syempre, mas nakaka-bad trip itong dalawang matandang to, no? Sumire, nakaramdam pala ng matinding selos sa ginawa ni Sarada kay Boruto. Shikamaru, nagulantang sa mga sinabi sa kanya ni Kashin Koji gamit ang palaka. So ilan lamang yan sa mga napakainit na pangyayaring naganap dito sa Boruto 2 Blue Vortex Chapter 16 Full Review. So tara na mga pare koy at umpisahan na agad natin. At ang cover page nga para sa chapter na ito ay ito nga si Ada. At ang first panel naman natin dito ay ito nga sila Kashin Koji at Boruto na nag-uusap patungkol sa Hiraishin Jutsu. So bale itong eksena na to mga pare koy is yung nakaraan na. Dahil kung mapapansin nyo, eh long hair nga dito si Boruto. Ito yung istorya o backstory na nagpapakita kung papaano natutunan ni Boruto ang Hiraishin Jutsu sa pamamagitan ni Kashin Koji. So bale nga dito no, pinapaliwanag ni Kashin Koji kay Boruto yung patungkol sa Space-Time Jutsu na tulad ng sa mga Otsutsuki, which is tinataglay nga rin ni Boruto sa kadahilanan na siya nga rin ay isa ng Otsutsuki, na nagawa na nga din daw kontrolin ni Boruto ang abilidad na to makalipas ang 6 na taon. So ibig sabihin guys, yung dating Boruto na nahihirapan din gumamit ng Space-Time Jutsu ng mga Otsutsuki, eh from now nakakagamit na nga daw siya ng abilidad na yon nang walang kahirap-hirap. Kaya sa bagay din yan, eh dyan na nga naisip ni Kashin Koji na sabihin kay Boruto yung patungkol sa Hiraishin Jutsu, na dahil nga may similarity din ito sa mga Space-Time Jutsu ng Otsutsuki na kaya makapag-travel sa iba't ibang lugar. Pero sa kabilang banda na itong Hiraishin Jutsu ay isang klase nga daw ng instant teleportation. Nasa pamamagitan nga daw ng pag-sense ng chakra na inilagay sa ninja tool at ilagay man daw ito sa ibang lugar, eh magagawa nga daw ng isang individual na makapag-instant teleport sa isang lokasyon. Na ang bagay na yon ay nagawa na nga daw ng lolo ni Boruto na si Minato Namikaze. Then now, ang mangyayari nga daw dito, bali ang gagawin nga daw ni Boruto is gagawa siya ng sarili niyang variant. Gagawa nga daw si Boruto ng sarili niyang version o style ng Hiraishin Jutsu. So yung kay Minato, gamit ang Hiraishin Mark, eh nagagawa nito makapag-teleport. Eh dito naman daw kay Boruto, ang mangyayari, gamit ang kahit anong uri o klase ng ninja tool, eh doon nga daw magagawa ni Boruto na makapag-teleport gamit ang Hiraishin Technique. Sa pamamagitan nga daw ng pag-a-assign ni Boruto ng kanyang chakra sa mga ninja tool, eh yun nga daw yung magiging halimbawa na parang ginawa din ni Minato, na pag-a-assign nito ng kanyang Hiraishin Mark sa kanyang mga target at nagagawa nito makapag-instant teleportation as long na nandoon ang Hiraishin Mark. So ganun nga lang kadali yung pagpapaliwanag dito ni Kashin Koji kay Boruto. Pero magiging napakahirap nga daw ng bagay na yon, dahil nga mukhang aabutin sila ng ilang beses na pagkakamali o pagsusubok bago magawa ang bagay na yon. Ngayon sa bagay naman na yan, eh dito nga tinanong ni Boruto na papaano naman daw kung ang pupuntahan niyang lugar eh malayo, magiging effective pa nga rin ba daw ang teleportation na yon? At kaya sa tanong na yan, eh dito nga nagbigay halimbawa si Kashin Koji na halimbawa nga daw kung sakaling shuriken ang ginamit niya sa pagte-teleport at ang layo nito ay nasa distansya ng pagitan ng south at north, as long na ma-sense nga daw ni Boruto yung chakra na nilagay niya doon sa shuriken na yon, eh magagawa nga daw nito na makapag-teleport kahit na ang layo nito ay nasa pagitan ng south at north. Pero sagot naman ni Boruto na mukhang mahihirapan nga daw siyang i-identify Kung saang shuriken nga ba daw siya magte-teleport. Kumbaga ibig sabihin kasi ni Boruto na hindi niya alam kung saan yung eksaktong location ng kanyang shuriken na pagte-teleportan. Kasi napakalayo nga, di ba? Ang distansya ay sa pagitan ng north at south. Kaya nga mahihirapan talaga si Boruto na alamin kung saan yung eksaktong location ng kanyang shuriken na pagte-teleportan. Pero sagot naman sa kanya dito ni Kashin Koji, kung sakaling isang shuriken nga lang daw ang gagamitin ni Boruto sa pag-teleport, eh wala naman daw problema doon. Pero kung sakaling more than one shuriken na ang gagamitin niya sa pag-teleport, eh maaari nga daw nilang gawin dito is yung paggamit nga daw nila mismo ng shape ng mga object. Na yung mga shape ng object na yon, yun nga daw yung iisipin ni Boruto para magawa niya makapag-teleport kahit sa malayong lugar. Ngunit subalit datapwat, the more na mas malayo nga daw ang pagte-teleportan ni Boruto, the more na mas magiging komplikado ang mga bagay. Kaya the more na mas malayong teleportation, the more na mas kailangan nga din daw ni Boruto ng concentration. Na ang bagay naman din niya na pinaliwanag ni Kashin Koji ay agad din naman naunawaan ni Boruto. Kaya mukhang mas kinakailangan nga daw ni Boruto ng mas matindi pang training para matutunan ang bagay na ito. Nadagdag naman dito ni Kashin Koji na ang future Boruto nga daw ay matututunan pa nga lang daw dapat ang bagay na ito. Pero nagawa na nga daw ito agad matutunan ng current Boruto ngayon sa ilang pagsasanay lamang. Pero wag pa nga rin daw pakampante itong si Boruto dahil kinakailangan pa nga rin daw na mamaster niya ang Hiraishin Jutsu. Kaya patuloy pa nga rin daw nilang gagawin ang mga pagsasanay. Na agad naman itong naunawaan ni Boruto, kaya magpatuloy na nga daw sila sa kanilang pagsasanay, lalo't maraming bagay pa nga daw sila na kailangan harapin. So backstory yan mga pare ko yun, no? Backstory nila Kashin Koji at Boruto. Ngayon ang next panel naman dito, isa pang backstory nila Kashin Koji at Boruto na kung saan ay nandito sila sa isang lumang hideout ni Orochimaru. Na dito naman ay pinag-uusapan nila ang patungkol sa good at bad future. So ibig sabihin guys, yung Boruto na nakita natin na nagsasanay ng Hiraishin Jutsu is isa pa yun sa mga future na kinikwento ngayon dito ni Kashin Koji kay Boruto. So 'di ba kung matatandaan nyo, itong hideout na to, ito yung pinakaunang lugar na kung saan nagkita sila Kashin Koji at Boruto. Matapos siyang i-reverse summoning ni Kashin Koji at mapunta si Boruto sa lugar na to, 'di ba? So ibig sabihin yung nakita natin na Kashin Koji at Boruto na nag-uusap patungkol sa Hiraishin Jutsu is isang bagay sa future na kinikwento ngayon dito ni Kashin Koji kay Boruto. So ayun nga no, dito dinagdag pa ni Boruto na kanyang sinabi na kung nagagawa nga daw ni Kashin Koji na makita ang future, eh mas maigi nga daw na ipaalam ito sa mga tao na para makuha nga daw nila ang mga cooperation nito. At sa gayong paraan ay magagawa nga daw nila na mailihis sa tamang direksyon na mangyayari sa hinaharap. Pero sagot naman sa kanya dito ni Kashin Koji na goods nga daw ang bagay na yon, pero sa kabilang banda naman, the more daw na mas maraming tao ang makakaalam patungkol sa future, eh ang mangyayari daw ay mataas ang possibility na magbago ang hinaharap. Na ang bagay na yon ay simula pa lang ay napagtanto na nga daw ni Kashin Koji. Kaya hindi na nga daw siya basta-basta mananahimik na lang. Na tulad na nga lang daw sa mga panahon na hindi niya pa alam ito. Na kaya nga daw sa napakaraming komplikasyon na maaaring ilabas sa future, eh sa bagay din yon ay mas lalo nga daw nagiging komplikado ang mga prediction na ginagawa nila para mas makuha ang pinakamalapit na maaaring mangyari. Kaya sa makatuwid, yung prediction nga daw na ginagawa nila is parang meaningless. Dahil ang pagpredict nga daw sa masama o mabuting mangyayari sa hinaharap ay parang nagdodrawing ka nga lang daw ng sarili mong future. Lalong-lalo na daw kapag mas marami pang nakita ang isang individual sa isang future at kung ang taong yon ay malihis naman sa kanyang dinadaanan, eh dun na nga daw pumapasok yung tinatawag nila na tadhana or destiny, na ang pag-exist nga daw ng paniniwala na nagpahina sa mangyayari sa future ay naging iisa na lamang. Kaya sa madaling salita, para maging mas secure nga daw ang future ay kinakailangan na wala nga daw makakaalam ng mga nakita nila sa hinaharap. Kaya sa madaling salita, eh parang magiging behind the scene nga daw ang magiging trabaho nila dito, na mai-align sa magandang kinabukasan ang mangyayari sa hinaharap. Kaya sa bagay din niya namang sinabi ni Kashin Koji, eh dito nga nagtaka si Boruto na bakit nga daw siya kasama sa mga planong ito. Nasagot naman sa kanya ni Kashin Koji na ganun na nga daw ang mangyayari dahil sila ay iisa na lamang. Kaya sa bagay din niya na mga sinabi ni Kashin Koji dito, eh dito nga sa next panel ay makita natin na si Ada ay nanonood sa mga pinag-uusapan nila Boruto at Kashin Koji. At ang nakakabigla dito mga sir, dito nga sinabi ni Kashin Koji na hindi na nga rin daw magtatagal at malalaman na rin ni Ada yung mga impormasyon na pinag-usapan nila ni Boruto. So it means to say guys, alam din ni Kashin Koji na malalaman din ni Ada yung mga impormasyon patungkol dito. Kumbaga alam ni Kashin Koji na pinapanood sila ni Ada habang nag-uusap sila ni Boruto. Sheesh, panes! Girl, alam kong nanonood ka habang nag-uusap kami. Alam ko yan girl, wag ako. So panes kay kumparing Kashin Koji mga sir. At kaya nga ang next panel dito mga sir ay lumipat ang eksena dito kay Ada, Daemon, Sarada at Sumire. Na dito nga tinatanong ni Sarada si Ada na kung nahanap na nga ba daw nito si Boruto. Sagot naman dito ni Ada na mukhang alam na nga daw niya ang dahilan kung bakit hindi masyadong nagsasalita si Boruto at yun nga daw ay mukhang may purpose, nasa kadahilanan upang maprotektahan niya nga daw sila Sarada at Sumire. Nasabay-sabay naman dito ni Sarada na maaaring totoo nga daw ang bagay na yon, pero bakit nga daw ganun na kinakailangan pa ni Boruto na pasanin na mag-isa ang mga bagay-bagay. Na willing naman daw tumulong si Sarada sa mga ginagawa ni Boruto, pero sa kabilang banda ay bakit nga daw hindi tumitigil si Boruto na harapin na mag-isa ang mga kalaban. Kaya sabihin na nga daw ni Ada sa kanila kung nasaan na nga daw si Boruto. Na bigla namang sabat dito ni Sumire na sa tingin niya nga daw ay mukhang hindi nga daw gusto ni Boruto na malaman kung nasaan siya. Kaya lang ang isang bagay naman dito na ikinalungkot naman ni Sumire na kahit na suportado nga daw nila si Boruto eh bakit ganun na wala nga silang impormasyon na nalalaman dito. Nasa bagay eh ganun naman din daw talaga na ang tanging magagawa na nga lang daw nila is manatili sa Konoha at gawin ang gusto nilang gawin. Kaya wag na nga daw nila alalahanin at hanapin pa si Boruto. Nasagot naman dito ni Sarada na nakita naman daw ni Sumire kung gaano ka full nga daw o katolonggis si Boruto. Namuntik na nga daw itong mamatay dahil sa mga pinagagawa niya na isang bagay nga daw na nilabanan ni Boruto na mag-isa ang mga Shinju. Pero sinabat naman agad siya dito ni Sumire na sinasabi na kahit kaunti mag-isip naman daw itong si Sarada na isipin naman daw nito yung nararamdaman ni Boruto. Nasa tingin nga ba daw ni Sarada na gusto ni Boruto na hindi sila nakakausap? Lalo't sa kalagayan ni Boruto na hindi nga niya pwedeng sabihin yung mga impormasyon na nalalaman niya. Na yun nga daw ang bagay na hindi pinag-iisipan ng maayos ni Sarada. At syempre hindi lang naman daw basta kay Boruto. Napag-isipan nga rin daw ni Sarada ang patungkol sa nararamdaman ni Sumire. Na dahil sa isang bagay na gusto nga rin daw ni Sumire si Boruto. Na yun nga yung pinaka-pinagseselosan ni Sumire dun sa part na biglang dumating si Boruto at bigla nga rin tumakbo si Sarada para ito yakapin. Na mukhang naunawaan niya na nga daw yung naramdaman ni Sarada sa mga oras na yun. Pero sa kabilang banda, eh paano naman daw siya? Paano naman daw ang nararamdaman niya? Naisip nga ba daw ni Sarada yung nararamdaman niya matapos nitong biglang yakapin si Boruto? Pinag-isipan nga ba daw ni Sarada ang bagay na yun?
At habang umiinit nga ang usapan sa pagitan nila Sumire at Sarada, eh dito naman sa isang tabi eh bigla nga nakaramdam ng pagbabago ng kapaligiran itong si Ada. At sa sobrang pagkailang eh hindi nga daw siya makagalaw, na hindi niya nga daw mapigilan ang mga intense na pangyayari. Nakalinsabay nga niyan eh biglang bumalik ang eksena dito kay Sumire na siya ay humingi ng tawad kay Sarada sa kanyang mga nasabi. Lalo't sa mga ganitong sitwasyon eh hindi nga daw dapat ginagawa ni Sumire ang mga bagay na ito. Kaya sa bagay din yan eh dyan na nga nag-walk out itong si Sumire mga pare koy. Nasigaw pa nga dito ni Sarada na class rep, na ang ibig sabihin ay class representative. Then bigla nga huminto dito si Sumire na kanyang sinabi na hanggang kailan nga daw balak ni Sarada na tawagin siya nitong class representative. Kaya sa bagay din niya na sinabi ni Sarada eh tuluyan na nga nag-walk out si Sumire. So grabing intense nga talaga ang nangyari dito mga pare ko yun, no? Grabe talaga yung selos na naramdaman ni Sumire sa ginawa ni Sarada. Anyway, nang umalis na nga dito si Sumire eh bigla nga may tumawag dito kay Ada na gusto nga daw siya nitong makausap. At ito nga ay si Shikamaru. Pero bago nga ang pag-uusap dito nila Shikamaru at Ada, eh lumipat nga ang panel dito sa Panginoong May Lupa at ang dalawang matandang konselor na sinasabi dito ng Panginoong May Lupa na ano na nga ba daw ang nangyari at ang pagpapabaya daw na makatakas ang isang rebeldeng ninja tulad ni Boruto, eh bakit hindi nga daw nila mahandle, na pinaghingi na nga lang ng tawad ng dalawang matandang konselor na ito at ipaubaya na nga lang daw sa kanila ang mga pangyayaring ito na makakaasa nga daw ang Panginoong May Lupa ayon sa kanyang hinihiling. Nasagot naman dito ng Panginoong May Lupa na magmadali na nga daw sila sa kanilang pagkilos at hulihin na ang taong yon, which is si Boruto, at tapusin ang buhay nito dahil kung hindi nga daw nila magagawa ang bagay na yon, eh paniguradong may isang tao nga daw na mananagot sa pangyayaring ito. Kaya matapos ang eksenang niyan sa mga buwisit na matatanda, eh lumipat na nga ang panel dito kay Shikamaru at Ada na sinasabi ni Shikamaru na bumabagal nga daw ang kanyang isipan kapag nakita niya si Ada. Nasabi naman dito ni Ada na mukhang ayaw nga ni Shikamaru na marinig siya ng sensory team, na yan nga ang bagay na nagustuhan dito ni Ada kay Shikamaru na kapag dumadating ito sa punto na wala na siyang ibang nalalapitan. Natanong naman dito ni Shikamaru na kamusta na nga daw ang lagay ng Sunagakure. Nasagot naman dito ni Ada na yung ine-expect nila na bagong Shinju, which is si Ryu, na siyang si Shinki na nanggaling nga daw sa bayan ng Sunagakure na anak-anakan ni Gaara. Nasa ngayon daw eh safe naman daw si Gaara na nakasil sa teknik ni Shinki, kaya lang ang problema nga lang daw, eh madali nga lang daw ito matatanggal ni Ryu dahil nga kanya din naman ang teknik na ito. Kaya sagot naman dito ni Shikamaru na kinakailangan nga daw nila na mapatumba agad yung mga Shinju na yon dahil kung hindi nga daw nila magagawa yon eh malalagay na naman sa panganib si Gaara. Kaya magpapadala na nga daw si Shikamaru ng mga ninja na tutulong sa bayan ng Sunagakure. Nadagdag naman nito ni Ada na ibinahagi niya ang isang problema na nakita niya dahil nga daw sa mga nakalipas na oras ay may nakita siyang isang Shinju na may kakayanang makita yung mga bagay na nakita niya rin. Na kapag ginamit daw ni Ada yung kanyang Senrigan para mang-espiya sa mga bagay-bagay, eh ang nangyayari yung Shinju na ito nagagawa rin makita yung mga bagay-bagay na nakikita niya gamit ang Senrigan. Na ang bagay na yan ay kinagulat nga ni Shikamaru na papaanong nagkaroon daw ng isang nilalang na may kakayanan din na makita yung mga nakakita ni Ada gamit ang Senrigan. Na ayan nga daw ang dahilan kung bakit hindi tinitignan ni Ada yung eksaktong oras at lokasyon nila Boruto. Na basically guys, tama lang din naman yung ginawa ni Ada. Kasi isipin nyo no, pag ginawa ni Ada na tinignan yung eksaktong location nila Boruto, eh ang mangyayari, malalaman din itong Shinju na to na kung saan nga ba sila Boruto. So tama lang yung desisyon ni Ada dito mga pare ko, tama lang yung ginawa niya. At syempre, dagdag pa dito ni Ada na tinanong niya nga dito si Shikamaru na sa pamamagitan nga daw ni Mitsuki, eh mukhang tinulungan ni Shikamaru si Boruto na makatakas. Sagot naman ni Shikamaru na ano nga ba daw ang ibig sabihin nitong ni Ada. Nasabi naman sa kanya ni Ada na wag na nga daw siya magmaangan pa at wag nga daw mag-alala si Shikamaru dahil hindi naman daw niya sasabihin sa mga tao yung bagay patungkol doon. At ayaw din naman din daw ni Ada na mahirapan si Boruto. Kaya wag na nga daw ipag-alala pa ni Shikamaru ang mga bagay na yon. Lalo't sa isang bagay pa nga daw na nakipagkasundo na nga si Kawaki kay Boruto upang sugpuin ang kanilang kalaban. Kaya kung ninanais daw ni Shikamaru na makialam laban sa mga Shinju, eh ipapaubaya na nga lang daw ni Ada kay Shikamaru yung dalawang Shinju na papunta na nga sa bayan ng Sunagakure. Kaya sa bagay din yan ay tinanong dito ni Shikamaru si Ada na yung patungkol nga daw sa isang tao na tumutulong kay Boruto. Na sino nga ba daw talaga ang taong yon? Lalo't ang hinala nga daw kasi ni Shikamaru dito na ang taong tumutulong kay Boruto ay si Kashin Koji. Ngunit subalit tatapwat habang tinatanong ni Shikamaru si Ada dito ay bigla nga lumitaw ang isang palaka dito sa likuran ni Ada, sa likuran ng kanyang buhok, at bigla nga itong sumagot na tama nga daw ang hinala ni Shikamaru na si Kashin Koji ang tumutulong kay Boruto. Pero bigla nga rin itong may siningit na mga bagay na kanyang sinasabi na ang mga ninjang ipadala nga daw ni Shikamaru sa bayan ng Sunagakure ay sila Mitsuki, Sarada at Konohamaru. Sa kadahilanan na nga rin daw na maaaring nandun na nga rin sila Ryu at Matsuri. Kaya sa bagay din yan ay nagulantang na naman si Shikamaru dito at kanyang tinanong na bakit nga ba daw ganun at bigyan nga daw siya ng malalim na dahilan kung bakit niya gagawin ang bagay na yon. Nasagot naman ng palaka dito sa kanya na hindi na nga daw dapat makwestiyonin ang bagay na yon dahil kung hindi nga daw sila magkakasundo ngayon, eh lilikha lang naman daw ito ng mga argumento. At yung isang bagay pa daw na patungkol kay Himawari Uzumaki ay yung bata daw na yon ay bantayan nilang maigi at huwag papalabasin ng Konoha. Dahil nga daw si Himawari ang target mismo ni Jura. Kasi pag lumabas daw si Himawari ng Konoha ay maa-attract nito si Jura. At pag nagkataon itiyak na patay daw si Himawari. Nasa kabilang banda naman ay mukhang maswerte pa nga daw sila ngayon dahil nga pinahahalagahan ni Jura yung kultura ng Konoha. Nalaban pa nga daw sa kalooban ni Jura yung makipaglaban sa mga ninja dito. At kaya sa ngayon nga daw, hanggat walang nangyayaring kababalaghan ay masabi nga daw nila na safe ang Konoha. Na isang halimbawa nga daw na si Jura ay pumunta sa bookstore na kapag ganon ay makipag-interact nga lang daw kay Jura at itrato nga daw ito na parang ordinary customer. Nandiyan ngayon nagtataka talaga si Shikamaru na seryoso nga ba daw talaga ang mga sinasabi nito? Kasi isipin niyo naman guys ano, sa lakas ni Jura, sa sobrang panganib nito, tapos pumunta o pumasok ito sa isang lugar. Then ang gawin mo daw, itrato mo daw si Jura na parang regular customer, mga ganon. Kumbaga ituring mo si Jura na parang simpleng tao lang. At sa gayong paraan, eh asahan mo daw na safe ka at hindi ka niya gagalawin. Kung ano yung gusto niya, kung ano yung hinahanap niya, bigay mo lang. Then kung wala ka naman mabibigay sa gusto niya, eh sabihin mo lang, ganun lang. So parang ordinary customer nga lang. I-treat nga daw si Jura na parang ganun. So di ba nakapagtaka talaga?
Kaya magtataka talaga si Shikamaru dito. Then dagdag pa nga dito ng palaka, which is si Kashin Koji, kanyang sinabi na hindi nga daw kasi biro si Jura, na ang pinaka-importanteng bagay pa na kailangan nilang gawin is wag nga daw inisin o galitin itong si Jura. Dahil nga daw kapag nainis ito o naging seryoso, eh ang tsansa nga daw nila na manalo laban dito ay 1 in a million or imposible. Kaya kung maaari nga daw sa lahat ng bagay is si Jura ang pinakaiiwasan nila. Nasa ngayon, ang pinaka-the best na maaari nilang gawin is pabagsakin ng paunti-unti yung mga kakampi ni Jura. Then kung sakali man daw na biglang dumating si Jura, eh magmadali nga daw agad silang tumakbo at umalis. Kaya matapos nga sabihin ng palaka na yan, eh dito na umalis ito at biglang tumalon. Na hanggang dyan na nga lang muna daw at good luck nga daw kay Shikamaru. At nagpasalamat nga rin ito dahil nga tinulungan nito si Boruto na makawala, na kahit nga daw nalabag na sa Konoha ang ginawa niya. Nasagot naman ni Shikamaru na yun naman daw kasi dapat ang mangyari. Kaya sinabi naman dito ng palaka na hindi nga daw niya pepwersahin ang mga bagay-bagay kay Shikamaru dahil ang umusbong patungo sa hinaharap ay naka Shikamaru naman daw. Kaya matapos niyan, andyan na nga umalis ng tuluyan itong palaka na ginagamit ni Kashin Koji para sa communication. At syempre sa sobrang intense rin ng pangyayari, eh napayosi break nga dito si kumparing Shikamaru mga sir. Kaya nga ang kasunod na panel dito mga sir, eh bigla nga bumalik ang eksena kay Sumire na kanyang sinasabi na bakit niya nga daw nagawa ang bagay na yon. Bakit niya nga daw nasabi ang mga bagay na yon kay Sarada. Nasa kabilang banda naman eh dito sinasabi ni Ada na sundin nga daw ni Sumire ang nilalaman ng kanyang puso. So talagang na-outsgege dito si Sumire, no? Napakabigat nga neto para sa kanya. But anyway, ang next panel nga dito mga sir, eh heto na. Ang Team 7, sila Sarada, Mitsuki at Konohamaru ay nasa bayan na ng Sunagakure. At kasama nga nila dito itong si Yodo at Araya, na dito nga'y tinanong ni Mitsuki na kung okay nga lang ba daw itong si Sarada, na oo at okay lang daw siya at wala daw dapat ipag-alala. Kaya sa bagay din yan ay dito na nga nag-umpisa ang kanilang misyon at sila ay nag-umpisa na nga na magmasid-masid sa kapaligiran. Na dito nga'y biglang tinanong ni Mitsuki si Konohamaru na saan nga ba daw nakuha ni Shikamaru yung mga impormasyon patungkol sa mga kalaban. Nasagot naman dito ni Konohamaru na hindi niya nga daw alam, pero base nga daw sa kanyang narinig, eh mukhang totoo nga daw ang mga bagay na ito. Pero sa totoo lang daw, siya rin daw kasi yung tipo ng tao na hindi basta-basta naniniwala sa mga bagay-bagay. At sa kabilang banda naman dito si Yodo ay bigla nga kinamusta itong si Sarada, na mukhang nagbago nga daw itong si Sarada at dahil nga ba daw iyon sa isang lalaki? Nasagot naman dito ni Sarada na hindi naman daw ganun, na agad din naman naunawaan ni Yodo. At kaya ang kasunod na panel dito mga sir, eh heto na. Nagawa na nga mahanap o matagpuan ni Konohamaru ang mga Shinju at ito nga ay si Ryu at Matsuri na dito nga tinititigan nila sa baba ang isang palaka na nakahandusay. At nang mapansin nga nila na isa pala itong palaka, eh dito nga sinabi ni Matsuri na isa nga daw itong clue na maghahatid sa kanila kay Boruto. At syempre dalawa nga sila ni Ryu na pumunta dito sa bayan ng Suna, eh dito nga makita natin yung reaksyon ni Konohamaru na ito nga ay lubhang nabahala sa kadahilanan na dalawang Shinju ang kailangan nilang harapin at pigilan. So talagang mapapasabak nga sa pinakamatinding bakbakan ang Team 7 dito mga sir. Si Matsuri no, hindi niya alam na nandyan na pala yung target niya na si Konohamaru. Kaya pag nagkataon na nagkaharap na itong sila Matsuri at Konohamaru, eh tignan na lang natin guys kung anong gagawin dito ni Konohamaru, no? Kasi alam naman din natin na lamang nga dito si Matsuri. Then ito namang si Ryu, eh mukhang mapapalaban nga o mapapaharap na naman kay Mitsuki. Na tulad nga sa nakaraang content natin, may unfinished business nga sila Shinki at Mitsuki. So ang mangyayari, magkakaroon ng rematch pero Shinju version na nga ang makakaharap dito ni Mitsuki.
So hanggang dito na nga muna tayo mga pare ko at maraming salamat sa inyong panonood. Sana'y nag-enjoy kayo at mag-iingat kayong palagi. Hanggang dito, Anime Tagalog Talakayan nagpapaalam.